Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, matanda pinugutan ng ulo ng sariling pamangkin sa Cebu. Senator Robin Padilla hindi pabor sa pagsulong ng People's Initiative. Mga proyektong popondohan ng Maharlika Investment Fund ibubunyag sa mga susunod na buwan. At presyo ng petrolyo magtataas ng 1 peso and 50 centavos bawat litro simula bukas, February 6.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay nang matagpuan ng pulisya ang katawan ng senior citizen sa barangay Tinubdan sa bayan ng Daanbantayan sa Cebu nitong umaga ng Lunes, February 5. Kinilala ang biktima na si Cristitulo Casinillo, residente ng sitio Malaumon sa nasabing barangay, natadtad ng saksak matapos pagtatagain ng sarili nitong pamangkin na si George Kamay Casinillo. Ayon sa pulisya, gumamit ang suspect ng dalawang bolo para paslangin ang biktima at saka ito pinugutan ng ulo. Anila, lulong sa droga ang salarin nang maganap ang krimen. Kalaunay sumuko rin sa pulisya ang suspect na nahaharap sa kasong murder. Naiintindihan umano ni Senator Robin Padilla ang mga mambabatas sa House of Representatives kung bakit nila isinusulong ang People's Initiative para sa Charter Change, matapos harangin ng Senado ang apela ng pagbabago ng konstitusyon noong nakaraang taon. Ayon sa senador, malakas niyang sinuportahan ang pag-amyenda ng economic provisions ng saligang batas sa pamamagitan ng Constituent Assembly na hindi pinaboran ng ibang mga senador. Dagdag ni Padilla, maaaring ito ang nag-udyok sa mga kongresista na gumamit ng isang political move sa pamamagitan ng People's Initiative campaign. Gayunpaman, malakas pa rin niyang tinututulan ito dahil sa posibilidad ng joint voting ng buong Congress. Nakatakdang ianunsyo ng Maharlika Investment Corporation o MIC ang mga unang proyektong popondohan nito sa mga susunod na buwan. Nakikita ni MIC President at Chief Executive Officer Rafael Consing na sa mga sektor ng enerhiya at sektor ng transportasyon ang unang maaambunan ng funding. Aniya, dito nila nakikita mag-invest dahil mas mabilis ang development sa mga sektor na ito kung ikukumpara sa iba. Paliwanag ng MIC President, mayroong dalawang uri ng investors. May foreign investors na tumitingin na pumasok sa isang limited partnership sa Maharlika, habang mayroon ding tinitignan na maglagay ng direct investment sa naturang fund. Saad ni Consing, kasalukuyang nasa magandang posisyon ng Pilipinas para sa investment dahil bata pa ang populasyon ng Pilipinas kung ikukumpara sa ibang bansa.
Simula bukas February 6, magpapatupad muli ng pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo na aabot ng 1 peso and 50 centavos bawat litro. Tataas mula 75 centavos bawat litro ang presyo ng gasolina habang 1 peso and 50 centavos naman bawat litro sa diesel ayon sa abiso ng ilang local oil companies. Magkakaroon din ng pagtaas sa presyo ng kerosene na aabot sa 80 centavos bawat litro simula Martes ngayong linggo. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang implementasyon ng price increase sa petrolyo ay dulot ng pagtapya sa produksyon ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC. Dagdag pa ng ahensya, marahil resulta rin ng drone attack sa oil facilities ng Russia ang nasabing oil price adjustments. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.